Ito na ang simula ng mga banatan at rima. Siguraduhin mo munang kakayanin mo kami bago mo kami banggain.
Ministro ng San Andres,
Sa makabagong henerasyon, mga tinalagang hinirang sundalong hanggang ngayon
Nananatiling matatag sa letra na binabaklas.
R K B!
muling babangon at magbibigay dahas.
R K B ngayon babanat ng bating panimula. Isang mensaheng hamon na sa isip ko lang nagmula. At wag mong ipamuka dahil magmumukhang timawa. At pag narinig kita namamatay sa kakatawa. Aha! Ibang level na to, pakinggan mo na lang. Pagkat sinisimot ko na ang mga bobong nilala na katulad mo, alam mo ba kung bakit ginawa ang awiting to para naman maliwanagan ka. At upang malaman mo't makilatis mo na kami, dahil kayo yung mga good na ang bansag ay mga peste leche. Pasensya na kung ako lang ay nangasa, at sa letra ko para kang tinabunan ng lahat. Ministro ng San Andres,
Sa makabagong henerasyon, mga tinalagang hinirang sundalong hanggang ngayon
Nananatiling matatag sa letra na binabaklas.
Yasi,
muling babangon at magbibigay dahas.
hindi ko na mabilang ang rima na aking nilabas, kasabay ng dilat utak kong iba kong humampas. Yasi, isa sa ministrong hinirang na sundalo na handa makipagsabayan sa trono ng kahit sino bobo. Huwag magtaka kung bakit ngayon lumulupit sa kolaborasyon to. Huwag ka na magtanong kung bakit di ka na naagapan, lubog ka sa kabobohan.
Putang ina mo, sino ka? Ano? Putang ina mo ka? Bumaba ka, sino? Pre, puking ina mo! <laughs> Putang ina to, nagmamalakas ng putang ina mo ka. Isang I D pa lang gamit ko, bobo. Putang ina mo ka. Puking ina mo ka, sino ka? Ano, sino? Putang ina mo ka, rejected ng U T C. Putang ina mo. Ina ka, lakang tanga. <laughs> Nang iigi ang putang ina. Yan ba malakas putang ina mo? Nang iigi ka? Inigi lahat, men. Putang ina, men, nang igi.
Putang ina ng tanga na to. Ganyan ka magmalakas sino, ha? Ihintay, hihintayin kita, putang ina mo. Mo.
Dito, dito, dito sa purat ko.
Sino? Putang ina ka. Sino? Sino? Nagmamalakas ka sa mga newbie, putang ina ka, putang ina ka eh. Ha? Ha? Putang ina to, putang ina to. Ha? Ha? Ba't nagmamalakas ka, putang ina ka sa newbie?
Ang ina mo, puta lang naman kita.
Ay, putang ina mo, magsalita ka, magsalita ka, magsalita ka.
Payat eh. Ang ina mo, taba-taba mo.
Ah, putang ina mo. Ah, puking ina mo ka talaga. Ang tanga mo talaga, putang ina mo talagang sino? <laughs> Bumabanat ka pa, putang ina mo. Oh, tol, ipapas ko siya.
Hindi kayo, tatakbuhan ko lang kayo. Pangina nyo. Hindi kayo marunong, hindi kayo marunong lumaban ng, hindi kayo marunong lumaban ng ano, patas.
Uy, tanga, ikaw rin ng Iggy. Bobo. Putang ina mo kung sino ka. O ano ngayon, napapaya ka isang I D? What the fuck? Ah, o eto, hindi ka narinig, o. Ano? Ha? Anong masasabi mo? Putang ina ka. Tanga. O ano? Ano ka, bobo? Putang ina to, napakabobo ang puking ina mo. Mami? Love you. Putang ina ka. Tanga. Teka lang ha. Maglalagin lang ako. Putang ina to, napapaya ka na eh. Wala men, wala na silbi yan men. Putang ina niyan. <clears throat> Ay. Ay. Wala na. Kaya, hindi narinig si Shino. Tapos ang ligaya ni Shino, nagmamayabang sa mga simpleng chatter. Ah, putang ina ka, ano ka ngayon? Ha? Ano ka ngayon? Shino? Ano ka ngayon, Shino? Tanong ko lang, ano ka ngayon? Ha? Yan ha, YouTube viewers, nakita nyo. Si Y M S G Shino down. Sa isang I D ni Legendary Slip. Puking inang tanga na yan. Bobo na yan eh. Puking inang tanga. Ganyan ba, ganyan ba ang racket mo ngayon, Shino? Nagmamalakas ka sa mga simple? Ha? Ganyan ba? Kayang-kaya mo legendary, no? Kayang-kaya mo nga legendary. Putang ina ka. Ay, dalawa pa kayong binabanatan ko. Andito pa pala ako sa'yo, executive. Oh, diba? Andito pa ako, executive. Puking ina mo. Oh. Ah, Y M S G. Ha? Saka executive, putang ina nyo. Ha? Saan pa kayo? <laughs> Inang mga tanga na tong putang inang executive sa asesino na to. Eh, puking ina mo. Napakatanga mong putang ina ka. Putang ina ka, lalabang ka eh, puking inang ina mo ka. Nakismat broken ka lang. Putang ina mo ha. Ha? Lalaban ka pa? Puking ina mo. Malakad putang ina mo ka pa? Ha? Ang inang tanga to.
I love you, mommy. I love you, Fabulous. Para rinig ng YouTube viewers. Rinig ng YouTube viewers. I love you, mommy. Ay, putang ina mo siya. Nagpatay-patayan ka ngayon. Putang ina. Yan ang ayoko sa'yo, sino? Nagmamalakas ka. Putang ina mo, wala kang silbi. Ha? Silbi. Focus mo lang. Nagmamanual igi ang tanga eh, oh. Puking ng ina niyan. Kala ko pa naman malakas yan, men. Puking ina. Ang ina ka kaya ka rejected sa U T C. Bobo kang putang ina mo eh. <laughs> Ang ina ka. Bobo. Ano na, utol? Wala na. Ay, anong sinine out ko? Ano ba yung I D ko, men? Slope, olo, ano pa ba? Ay, putang ina mo, sino? Umahon ka naman. Putang ina ka. Eh, na sinasabi ko sa'yo, sino eh. Huwag kang nagmamalakas, putang ina ka. O ano, sino? Asan yung putang ina mong pinagmamalaki mong kaya mo lahat, ha? Ina ka. <laughs> Putang ina ng tanga na to. Oh, puking ng ina mo, reasons. <laughs> Putang ina to, nag-reason agad ang putang ina. Nag-reason ka na? Puking ina mo, hindi mo na ba ako kaya? Putang ina ka, reason.
Ah, nag-reason ka naman na mo. Ina mo ka. Walang si, wala si Utol Pepot dito. Huwag kang tanga. Puking ina mo. Ha? Siya na lang paliwanag. Uy, never heard daw ako. <laughs> Never heard daw ako. Putang ina ka. Tignan mo, nagtatago ka sa sarili mong I D. Putang ina ka. Napakatanga mo kasi. Putang ina mo. Ha? Putang ina ka kasi, nagmamayabang ka eh. Ano na pala mo? Ano na pala mo? Tatanungin kita. Ano na pala mo? Ha? Ano na pala mo? Tangina kasi na ito eh. Ako. Ako. Uh, wala na, utol. Wala na. Nagganyan na lang yan. Wala nang kwenta yan, men. Nando ko eh. Okay na naman talaga. Ano ba naman yan, sino? Hinahanap mo daw kami. Yan tuloy. Ano na pala mo? Ha? Ay, no. No. Ano na, sino? Tangina ka naman eh. Opo, mami, sige, pakilang po. Sino?
Sino yun si putang ina mo?
Dalawa ang titig ko.
Slope. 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 Putang ina mo, hindi ka pa eh. Hindi mo pinapasok sa Isig City. Putang ina mo kung yung height mo. Parang dong putang ina to. Ito ko sa Isar City. Putang ina mo, isip ano. Putang ina mo. Nakakahiya ka. Pukin ang ina mo. Wala pa ako sa sarili kong desktop, putang ina mo. Y M lang ang gamit ko, hindi mo matapakan, pa mas igi, mas igi ka pa. Eh, robot mo lang nakakarinig sa'yo. Ah. Subo mo titi ko. Isubo mo titi ko, Islo.
Wala no, men. Yun na lang kaiksi yung banat.
Sabi mo sa mga legend dog. Isubo yung titi ko. Hindi kita kamat. Kaya to ako pinakapatok. Talunin mo lang ako, Slope, kung palakasan ng putok. Putang ina mo, flip yun. Ah? Ano, Slope? Pakikinggan mo na lang ba yung boses, putang ina mo? Ah? Pakikinggan mo na lang. Pailan lang kita. Ito sa sumusbod. Tag isang itlog ni Pipe.
Putang ina mo. Mo naman pagkalaki-laki ng burat mo. Ha? Pili mo malaki yan. Ha? Ah, pakainin mo burat mo, bilis. Putang ina ka. Ah, copy, copy. Putang ina ka. Kainin mo. Putang. Papasok pa. Tagal-tagal mo na mag-busy yung pinapasok mo. Ayan, nag-busy na. Maganda yung ganyan eh, di ba? Busy mo ulit. Kumuha.
Ka pa. Ang galing mo rin. Gusto ko diskarte. Lalo ko pag nadayi ka ng mga legend. Ina, si Sean legendary, bigati na pala yan. Ano? Baon na naman si Shino. Nakakatawa mo legendary. One step na yan para sumikat ka. Kahit baon ka na paglalabanan mo yung mamatitika sa, sa Yahoo. Ang ina, tindi mo rin, no?
Ang dami-dami na. Pares na lang tayo.
Unang-una, yayariin mo dapat sa unang matalo mo sa legend. Maging papo ka. Si Bot, lunin mo. Wapo ka. Anip sa'yo si Pagolium.
Hindi ako nasa...
Ayan.
Ikaw!
Ultimate Yahoo.
Diesel, diesel, diesel.
Man. Di ba ang gwapo-gwapo ng I D ko? I D pala, napakagwapo na. Kaya, kaya ang daming babae dito, man eh.
Magkasalito na lang tayo dyan.
Wala na, alisin na lang natin, man. Wala tayong mapapala dyan.
Sikat lang yan, man.
Kasi umiiyak na yan, man. Sabi niya, Utol, pasensya na, utol. Tangina. Lasing, lasing lang ako, hindi ko alam ang ginagawa ko.
Volume, sorry
Volume, sorry daw, volume. Mm. Sabi niya, utol, volume.
Pasensya namin,
Pasensya namin, ang lakas ng loob ko. Kasi nakainom ako, men. Nagagawa ko. Ano ba itong nagagawa ko?
Di ba? Alam mo pag
Di ba? Alam mo pag nakainom talaga yung tao kung ano tuloy. Yan. Nabugbog ka tuloy na wala sa oras. Alam mo naman lahat ng mata ng legendary nasa room, alam mo ba yon?
Kaya kung magyayabang
Kaya kung magyayabang ka, lakas ng loob ka nila, binabaon mo.
Bakit sino ka ba para
Bakit sino ka ba para ibuan mo kami?
Wala pang
Wala pang uh, tatalo sa camel ni Utol Volume.
tatalo sa
Nangyayari
Ultraviolet. Ultraviolet. Slope.
Di ba?
Di ba?
Alam mo alam mo naman yung
Alam mo, alam mo naman yung mga pang-apak namin.
Kung gamitan kita
Kung gamitan kita ng tax ni Diesel. Di ba? Di ba?
Alis na tayo, men.
Alis na tayo, men. Anong gagawin natin dito, men? Nagmumukhang tain lang. Parang inaapak-apakan na lang natin, men.
Alam mo yung tain.
Alam mo yung tain-tain na mabaho. Tapos Yun na lang siya, men.
yun na lang siya, men. Ang baho.
Ang baho-baho niya na, men.
Oo, men. Oo, men. Nai naiiyak na siya.
May umigi sa'yo walang user?
Actually, naiiyak na.
Wala din.
Tama?
May umigi sa'yo walang user?
Oo, dami pa naman ng I D sa room eh.
Marami pa nga pa ko.
Oo, dapat wag na kayong bumanat. Hayaan na lang nandun.
Ako, nasilip lang ako.
Ako, nasilip lang ako.
Sumilip lang ako dahil mga fans ko nandito.
Sumilip lang ako dahil yung mga fans ko nandito.
Mga fans ko pala na nandito.
Yung mga fans ko pala na nandito eh.
Hello sa inyo.
Tatlo lang igi ko sa ano, tatlong I D niya lang nakaigi.
Mm. Mm.
Hindi, ito, marami kasi I D sa loob eh.
And marami kasing I D sa loob eh.
Siyempre, nagkaano-ano yung
Siyempre nagkaano-ano yung mga I D.
Mga tropa niya.
Mm-hmm. O tara na, anong gagawin natin dito?
O tara na, anong gagawin natin dito? Slope, tama na yun, man.